Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Ito nga pala yung area ng aming gulayan sa paaralan. At kanina ay nagpa-performance task ako sa aking mga estudyante tungkol sa direct planting o direktang pagtatanim. At ayan mga katropa, yan po ay eighteen plot at lahat ay nataniman nila ng okra. Ayan mga katropa, natyagaan ng aking mga estudyante na mataniman itong mga plat na ito. So bawat grupo ay tigdadalawang plat. Ayan mga katropa. So ang ginawa nila dyan bago mataniman ay nag basal application muna sila ng compost. Ito nga pala yung ilan sa mga picture ng aking mga estudyante. So hindi ko na inilagay lahat. Yan, hindi naman masyadong kita ang kanilang mukha dyan. Bawal daw po kasing mag-upload ng picture ng mga estudyante na kita ang mukha sa social media. At ito nga pala mga katropa, dito sa gilid laang ng aming area ng gulayan sa paaralan ay mayroong uh, pukyutan. Medyo nakakapanggirahaw na tingnan mga katropa dahil napakaraming pukyutan, mga bubuyog, ayan, nagsiksikan. At noong nakaraang araw, nung kami ay nagagawa ng garden plot, mayroon akong isang estudyante na binabatikal ang bahay. Ay nagalitan ko dahil sabi ko, hindi ka ba nag-iisip? Pag yan ay tinamaan at tayo ay hinabol at namasok yan sa classroom ay siguradong maraming madidisgrasya. Nagmamagaling ang bata. Tuwan-tuwa pa, akala mo'y naglalaro. Binabatikal ang bahay. Akala mo naman ay pag nabatikal ay hindi siya makakagat, ay siya ang unang lalago din niyaan. Yun lang mga katropa, happy farming!